Hi guys, tapos na rin ako maligo at mag-ayos. Dahil meron tayo ngayon pupuntahan.
Dahil dahil
Dahil mauubusan na naman ako ng pera. Dahil every month talaga naalis ako ng bahay namin. Ako lang ba yung ganito guys?
ako
Yung nakaayos na rin ako lahat-lahat pero nag-double check pa rin ako sa salamin.
tinitingnan
Tinitingnan ko talaga kung bagay ba talaga sa akin yung suot ko or hindi. Kaya minsan ako talaga yung pinakamatagal pag naalis kami.
kaya
Ako talaga yung palagi nilang pinapauna mag-ayos.
yung tapos
Tapos ako sa salamin guys, ayan paalis na rin ako. Buti na lang talaga kakatapos na ng ulan nito.
ako
Pero nagdala pa rin ako ng payong para just in case, diba? Hindi naman ako nag-Boy Scout dati. Pero palagi naman ako handa, no? Kaya pala ako aalis ngayon guys kasi pupunta ako ng dentist. For the commute muna yung eksena ko ngayon pero okay lang. Kasi hindi naman talaga sobrang init ngayon. Kaya paalam muna sa K S nineteen and thirteen.
kaya tin shed
Nag-aabang na ako sa waiting shed. Dahil sobrang tagal talaga mag-abang dito ng shuttle. Dahil sa village namin bawal talaga yung mga jeep at tricycle. Kaya maghihintay ka talaga ng mga fifteen minutes bago dumating yung shuttle.
L
Pero mabilis lang naman siya dahil kung alam mo naman yung oras ng dating, na talaga mahihirapan.
L ting
At saka twenty lang yung pamasahe, aircon pa. Marami naman way na pwedeng sakyan dito guys. Pwede rin naman e-bike or mga sasakyan.
pwede gusto
Gusto ko lang talaga ngayon mag-shuttle para maiba naman. At saka mas mabilis kasi yung shuttle dito.
at to
Kasi yung pag nagsasakyan ka, mag-aabang sila ng mga pasahero, sobrang tagal nun. Eh dahil sobrang late na rin naman ako kasi eleven thirty pa yung appointment ko.
pero T
Pero umalis ako ng ten thirty. Itong shuttle pa na to guys, paikot-ikot lang to sa Lancaster.
ang
Pinaka-hassle talaga dito yung sobrang tagal dumating. Kaya buti lang talaga yung pababa na ako, meron din terminal papuntang Imus.
kaya
Kaya hindi na rin ako maglalakad ng sobrang layo. Dahil yung pupuntahan ko talagang dentista sobrang layo pa. Yung dentista ko kasi sa Lumina Mall pa.
pa
O diba nagpa-brace pa ako sa Imus. Eh, sobrang dami ditong clinic talaga dito sa amin. Yung nakasakay na rin ako, buti na talaga sobrang swerte ko.
yun
Dahil yung pagsakay ko dito malapit na siya mapuno.
ko
Isa rin talaga dito sobrang tagal mapuno talaga.
laro kaya
Lalo lalo na pagpatay yung oras. After thirty minutes ayun nasa palengke na ako ng Imus. Galakad-lakad na lang ako dito kasi malapit na rin naman yung clinic ko dito.
mali
Maling-mali talaga nagsuot ako ng kulay gray. Dahil yung sinusuot ko ngayon sobrang kitang-kita na yung pawis talaga. Kaya mga after five minutes ayan nakarating na rin ako sa Lumina Mall. Okay lang naman sa akin kahit malate ako sa clinic ko.
okay
Dahil yung mga binibigay sa yung time di naman sumasakto yung sayo.
ko
Dahil kasi kung sino yung nauna dito siya yung mauuna.
dahil
Kaya kahit eleven thirty ka pa huli ka pa rin talaga.
kaya kaya
Kaya kung gusto mo mas maaga pumunta dito okay lang. Kasi ikaw naman talaga yung mauuna. O di ba guys, nalito ba kayo sa sinabi ko? Mas maganda pa talaga mag-schedule ng katapusan kasi hindi talaga gaano maraming tao.
kaya
Kaya pinili ko every katapusan para mas makatipid ako. Syempre mas makaipon din ng one thousand, no? Ang mahal din ng adjustment, no, one thousand. Kaya yun, nakapasok na rin ako sa loob guys.
ako
Actually, bawal talaga mag-video dyan saka mag-picture.
na
Tago ko lang talaga. Kaya mga after thirty minutes, ayan, nakapag-adjust na rin ako. Grabe, meron na naman akong chain sa taas.
mas
Mahihirapan na naman ako sumubo nito.
Dahil alam nyo naman guys, pag mga naka-chain kayo, sobrang sikip talaga yan, kaya sobrang hirap kumain ito.
So,
Kaya siguro mamayang gabi mahihirapan na naman ako kumain ito ng matitigas. Ay yung pauwi na ako, pupunta muna ako sa terminal papuntang Lancaster ulit.
S,
Dahil nabalik na naman pala dito yung terminal papuntang Lancaster.
R,
Pasensya nyo na kung nabubulol na naman ako. Dahil sobrang hirap talaga ngayon magsalita.
dahil
O diba guys, meron akong chain, nakakanibago talaga.
ga,
Tuloy akong bungi ngayon eh. Nahihirapan na ako ngayon kasi nilagyan nila ako ng pasa sa taas. Pero sanay na ako sa ganyan kasi one year na ako nakabrace guys.
pero
Kaya yung naghihintay ng pasahero, sobrang tagal talaga.
guys, ha,
Halos thirty minutes ata ako naghintay dito para mapuno lang to. Tinawanan pa ako ni nanay kasi sobrang nasisikipan na daw ako dito.
ito,
Umupo yung lalaki bigla sa kanya, siya rin pala, nasisikipan din pala siya. At fast forward na nga guys, ayan, nagpasundo na ako kay Cyril.
dahil
Sobrang haba talaga ng pila sa terminal. Dahil sobrang gutom na gutom na talaga ako.
dahil yung
Umalis kasi ako, hindi rin ako nakapag-almusal. Kaya kakain muna ako dito sa McDo.
kaya dahil
Dahil sobrang tagal ko na rin pala hindi nakakain ng McDo ngayon. Dahil meron talaga akong gustong tikman dito. Yung coffee float nila na may cereal milk. Sa mga gusto dyan makamura, bumili kayo sa McDo app.
ra,
Mura talaga dun guys. Buti lang talaga tinignan ko yung McDo app ko. Dahil yung bago nilang McFloat, nasa ninety-nine pero sa McDo app nasa seventy-five pesos lang siya. O diba, mas makakatipid ka pa ng konti.
siya,
Kaya tinikman ko talaga to, sobrang nasarapan ako, promise. Kaya nag-video ako dito para makita niyo yung reaction ko. Yung in-order ko pala ngayon na lunch ko guys, chicken lang siya. Grabe, ganun pala talaga feeling pag matagal ka na hindi kumakain ng McDo.
Do,
Sobrang mamimiss mo talaga siya. Kasi nung nakaraang linggo, puro pagmamakdo ako kaya sobrang nakakaumay na. Pero yung sobrang nag-crave talaga ako ng McDo ngayon, sobrang sarap.
na, ra,
Kaya nakauwi na ako, inasikaso ko na yung umorder sa akin ng shorts.
tat,
Tatlong shorts pala yung in-order niya sa akin sa TikTok shop. Kaya kung sino ka man kuya, maraming salamat sa pag-order.
ko,
Kaya sa mga gusto pala ng mga dry fit shorts, sisend ko na lang yung link sa comment section ko.
kaya, yan,
O nga pala guys, marami akong available na kulay ha.
ha,
Hindi lang black yung binibenta ko, sobrang dami kong available na kulay.
uli,
Ulitin ko lang guys ha, free size po yan.
twenty,
twenty-seven to thirty-four yung waistline niyan. At yung haba naman ng shorts, thirteen inches siya. Kaya sakto lang talaga yung haba niya at yung ikli niya.
kaya,
Pwede naman to guys pang gym saka pang volleyball. Dahil dry fit jersey naman to. At sa mga gusto order ng mga taga Cavite, pwede naman natin siya palalamove.
to, te, kesa,
Kaysa naman pa-shipping pa natin, baka masayang lang. Tulungan nyo nga ako guys, bakit lumiit yung print ko. Hindi ko alam bakit naging ganyan, sobrang lumiit na.
ko,
Buti lang talaga tinatanggap pa siya ni rider kahit maliit. Eh tama naman yung size na nakalagay sa settings, pero pag print mo sobrang liit talaga.
yung,
Tapos na ako mag-pack, ayan na, order na kayo ha.
ha,
Hanggang dito na lang, bye bye!